Oh, shout out sa mga gwapo din na.
Ito po yung aming lineman, dalawang lineman. Ang isa, ang isa back up lang po ito, ang isa.
Shout out sa mga gwapo dia. Wala may labot na duha kay pangit ni.
Ayan, back up lang po itong isa. At ay si manager, nandoon si manager. Oh, oh di ba?
Shout out sa mga gwapo dia. Wala may labot kay pangit ni.
Okay, okay. Oh, okay.
Yay! Say nagisi na imong wire.
Ay, ay, kamaster, oh, ang hirap mga kamaster.
Yay!
Okay, grabe ang hirap.
Kamaster.
Okay.
Hey, naya.
Ilabay sa bato. Papunta sa ibaba.
Kagigay, gay.
Grabe doon sa ibaba. Ako na bahala din eh.
Ikaw!
Ako na.
Ninaya.
Yan, nandun sa ilalim mo. Oh. Ito mahirap. Mahirap pag maglatag.
Tara niyo kung ninaya ka ninyong wire, magbalik-balik ko niya.
Oh. Oh. King, okay ka na King.
Oh, sige. Nanay kay kinabuhi pobre.
Yan mga kamaster. Maglatag kami ng ano, fiber. Oh. Doon sa sapa sa ilalim. Doon sa sapa sa ilalim mga kamaster. Doon kami mag ano. Wala, wala, okay na. Wala, wala. Ito sa kasama namin mga kamaster doon sa ibabaw. Yan. Grabe. Ako mga gabad. Mga kamaster. May bahay pala doon sa ibaba mga kamaster. Oh, grabe. Ayun mga kamaster, mamaya mga kamaster ay pakita ko sa inyo yung kung paano natin ah, ano gagamitin yung Brazilian firmware, yung U N U na modem mga kamaster. Ayan. Yung mga sakop natin mga kamaster andun sa ibaba. Ayan. Doon sa ibaba. Maghintay lang tayo kasi yung mga katropa natin ay nandun pa. Hirap dito mga kamaster, nasa bukid. Ayan. Sapayan natin yung mga ating mga babayan dito. Ayan. Sa bukid. Kasi dead spot area po ito mga kamaster. Ayan. Nasa maraming bahay doon mga kamaster sa ibaba. Ayan. Ah, gusto sila mag-wifi kasi pag doon sila sa ibaba wala talagang wifi ah, ng uh, dead spot area po talaga mga kamaster. Wala ang signal. Ayan. Kaya supply natin para makatulong po tayo sa ano, mga tao dito. Ayan. Andun pa sila sa ibaba. Ayan. Ayan, ano, salamat sa nag-avail ng aking flasher. Ayan. Shout out sa iyo idol. Mga kamaster. Luzon, Visayas, Mindanao. Yung kumuha sa aking flasher. Salamat. Ayan. Sa iba, kapag bago ka pa lang ay ano, ah, uh, P M ka lang yung mag-avail ng Brazilian firmware. Ayan. Ang daming tubig mga kamaster. Oh. Ang linaw talaga ng tubig dito mga kamaster. Oh.
Ay, sabit ra nang
Ganda tubig dito mga kamaster. Ayan. Oo. Ayan.
Oh, sapa. Nasaan na ba sila? Wala pa sila dito ah. Oh, dapat dito sila dadaan. Wala pa. Oh. Tumpi ang mga master of Liga. Yan. Kahit mahirap mga kamaster, at least nakatulong po tayo sa ating kababayan dito na makasignal sila. Shout out sa bahay sa ibaba. Ayan. Ayan mga kamaster, nandito na po tayo sa bahay ng ating ayan. Ayan. Wow. Mga master. Ay, mga manok dito mga master. Oh. Uh. Ayan. Doon sila ano, lumabas. Ayan. Yung may lubi. Doon sila dadaan. Punta rito. At saka doon sa itaas. Ayan.
Ay, butang na sa T V.
Ano yun? Ngayon mga kamaster, itatry natin sa bahay kung paano natin isip yung ano, P P W dito at saka firmware. Ito po yung aking brother mga kamaster, tuturuan ko siya kung paano. Ayan. Sama natin. Ayan mga kamaster.
Pau, butang kay Pau, bay Pau.
Ayan, operation na sila mga kamaster. Ayan. Bad, pa paano yan gawin, Bad?
Yung yung ganyan, kailangan natin ng ano guys, yung U T P cable at saka yung adapter niya.
Sasabihin mo sa kanila. Oh.
Hmm, hindi pwede sa akin to.
Ano, Cap six, ah, ka Paulo na karon. Ito na ni Paulo. Ayan. Ayan. Kapag wala pang ano, wala pang connector ay mag-reloose. Ayan. Ginawa namin ito mga kamaster, ito. Gawin namin yung uh, U S B to LAN, parang U S B to LAN. Pero type type C.
U S B to U S B to U T P cable.
Type C, type C. Ah, bakit kami ah, bakit kami gumagamit niyan? Kasi hindi namin alam yung password ito ng wifi.
Be body, cellphone body.
Kaya gagamitin natin ito. Ano?
Bro, mau tayo ulit eh. Di pa ato ah.
Gagamitin natin ito para ma-access natin yung admin.
Maglisod kag una.
Ah, kapag mag-order po kayo ng ganito, yung R J forty-five type, type C, ayan. Ah, ilalagay ko sa description sa baba yung link ng store. Ayan. Type C to R J forty-five. Ayan mga kamaster. Kasi type C yung ano, cellphone ko. Mga kamaster, pasensya na po yung cellphone natin mga kamaster ha.
Cellphone na.
Yung isa gagamitin.
Naro.
Dapat ito po yung video na gagamitin ko pag set up. Kaso lang, ipakita ko po sa inyo kung paano natin set up yung P P P O E.
Bay berong.
Ayan. Yung Brazilian firmware. Sa mag-avail mga kamaster, P M lang po kayo sa akin.
Brazilian, uh, Brazilian firmware. Ayan. Gi-on na ni Ulwap. Si kini din na nawap sa on wap. Tulo eh. Sa on pag set up. Wala bro, di na pwede sa imo ha.
Wala na, na yung apps niya. Pwede man na kay
Napay un setting na kay.
ito na na yung imong
Ay, yep, yep ang wifi. Yep ang wifi apel dita.
Kung natay bisita ni na pwede makakuan. Mga cellphone.
Ah. Mm. Pwede unlimited man siya.
Ah.
Kanina lang. Ito po yung gagamitin ko, yung cellphone ko. Ayan.
Okay, ano na.
Ayan mga kamaster, nakapasok na po tayo sa admin. Ayan. one nine two dot one six eight dot one dot one. Ayan. Ito po yung lumabas. Tapos, punta kayo sa network, broadband setting. Pakitaan mo broadband setting. Ayan. Uh, broadband setting. Tapos ito ang lumabas. Ayan. Meron na naka, ano, ng P P O E dito. Delete mo ng ano, naka P P O E.
Wala.
Wala. Okay.
Wala. Ad
Mag-add kayo ng ano, V LAN. Okay. Ito, ito yung din gisin karon. Yan.
Sa ngalan sa imong wifi.
Maghintay lang tayo dito mga kamaster na mag-blink po yung internet natin.
Nimo patay ko wifi.
O, di ba? May internet na mga kamaster.
Edward Wi-Fi, Juan Wi-Fi.
Lumabas.
Ngalan.
Ang importante lang doon mga kamaster, M T U, priority, at saka P P O E, at saka V LAN.
Password dyan ninyo na
V LAN ng inyong O L T or sa MikroTik ninyo. Ayan, may internet na mga kamaster. O, di ba? Magamit natin ito na modem ito mga kamaster. Tapos, ta, ta tayo sa ano,
Ngalan oh.
advance.
Ano?
sa advanced setting,
Uh, imong password ka galing.
Network. Tayo, punta tayo sa advance.
advanced. Ito po yung two point four, magpalit ng password at saka pangalan ng wifi.
Pwede, pwede ngalan ang password.
Ayan. Yan lang mga, mga kamaster ha.
Ito balan.
Ang importante mga kamaster ay nagagamit natin.
Letters, ano? Letters.
May internet na mga kamaster.
Be.
Oh. May internet na mag-avail dyan sa aking firmware. Ay, message lang kayo sa ano, sa aking F B page.
bigboy dot com.
Ilagay ko sa description sa baba yung link.
Bye.
Walo kay
Ayan.
One click na.
number di ay. Galis na.
Shout out King.
Oh, shout out sa mga gwapo din na.
Ito po yung aming lineman, dalawang lineman. Ang isa, ang isa back up lang po ito ang isa.
Shout out sa mga gwapo dia. Wala may labot na duha kay pangit ni.
Ayan, back up lang po itong isa. At ay si manager, nandoon si manager oh.
Shout out sa mga gwapo dia. Wala may labot kay pangit ni.
Oh, di ba?
Ay.
At si ate oh, hi te. <laughs> Napunta na si ate sa YouTube ah.
Dapat unta birthday ang ngalan ni. Ah, kanigaling sakto na lagi.
Okay.